Hello guys, welcome back to my channel, Junlhoy Talian. Now guys, uh, dito tayo ngayon guys sa mga dahon guys ng ng bagyang. Itong bagyang guys, yung dahon na to ay sa probinsya guys, hindi ito pinapansin. Pero pagdating dito guys sa Metro Manila, yung bagyang na ito ay uh, mahal na po ito yung puno nito guys, yung bagyang. Nasa one thousand yung puno nito dahil ginagawa ito sa mga Uh, pinalandscape guys ito sa labas ng bahay ng mga ng mga ano guys, ng mga mayayaman guys. Yan, nilagay na to at uh, ginawa na tong dekorasyon kasi maganda guys at malapad yung dahon ng gabi. Gabi ang tawag ng gabing malaki, pero sa amin guys, ang tawag sa probinsya ay bagyang. Itong bagyang guys ay ginagawa nito pang landscape guys, pang dekorasyon sa labas ng bahay kasi maganda sa tingnan guys yung dahon ng bagyang. Thank you so much guys for watching. Sa amin guys, ito ay ano lang guys, makati ito, kailangan uh, hindi ito makadikit sa balat natin kasi masyadong makati ito ang dahon ng bagyang. At pinapakain din namin ito guys sa alaga namin ng mga baboy, itong bagyang na to. Uh, inano siya uh, guys, uh, kinakalad tapos ilalaga, ihalo sa pagkain ng baboy. Pero makati ito guys, hindi pwedeng ano, uh, madikit sa balat ng tao kasi makati ito, sobrang kati ito yung dahon ng bagyang. Pero sabi nila makakain dito, may laman dito sa ilalim, pero hindi ko pa nasubukan guys kung paano kainin ang halaman ng bagyang. Ito ito. Kasi ito marami ito sa probinsya, kinakain nila yung laman nito. Pero dito sa Luzon ay hindi guys pinapansin yung laman nito, yung bagyang na to. Pero dito guys, ay, ito ang ganda ng halaman niya, oh, yung dahon ng bagyang. Thank you so much guys for watching guys. Yung mga hindi pa nakasubscribe ng YouTube channel, uh, mag-subscribe na po kayo with notification bell on para ma-notify kayo guys sa susunod kong in-upload na videos. Thank you so much guys for watching. Ayun guys. Sabi nila guys, masarap daw ang ano nito, ilaga. Parang gabi din. Pero hindi ko pa na-try guys na Ilaga yung bunga nito kasi mayroon din yan parang gabi din to eh. Mahal nga daw to. At isa pa, ano din to guys, nakakabusog daw talaga pag niluluto ito. Kaya hindi ko pa talaga to experience na kainin yung uh, pinakagabi nitong bagyang guys. Yan, ito yung bagyang. Yung malapad. At marami sa probinsya at hindi pinapansin dito, mahal pala. Mahal pala tong halaman na to. Pero maging maingat guys sa dahon na hindi ka madagtaan guys kasi sobrang kati ang dagta nito. Para hindi tayo guys na ano guys, uh, madagtaan at hindi maging makiti yung balat. Thank you so much guys for watching. Thank you. Ito guys, yung dahon ng bagyang. Dito guys, ang pangalan ay dahon ng gabi. Gabi ang tawag pa rin sa kanila dito. Pero sa amin ay bagyang guys ang pangalan nito. Thank you so much for watching guys.